Naghahanap ka ba ng scooter na singlakas at singganda ng PCX or ADV pero hindi singmahal? Kung ganon, bagay na bagay para sa iyo ang motor na ito. Pero bago natin pag-usapan yan, kung bago ka pa lang sa channel na ito, please like and subscribe. Ang Bristol Maxxie 160 ay isang advanced at powerful na scooter na merong mahusay na design at performance. Ito ay may single overhead cam, single cylinder, 4-stroke, 4 valves, liquid-cooled, CVT transmission. Ito ay may 58 mm by 58.8 mm na bore and stroke. Ang maximum power naman nito ay 11.8 kilowatts at 8,500 RPM. Kung maximum torque naman ang pag-uusapan, ito ay may 14.7 Nm at 6,500 RPM. Meron itong wheelbase na 1,400 mm. Ang curb weight naman nito ay 137.6 kilograms. Kung seat height naman ang pag-uusapan, pasok na pasok ito para sa mga Pilipino dahil ito ay may 746 mm na seat height at ang ground clearance ay 130 mm. Ito rin ay may standard telescopic fork suspension. Meron rin siyang rear dual shock absorber at may front tire na 110 by 70 by 13. Ang rear tire naman nito ay 130 by 70 by 13. Kung ikaw naman ay mahilig sa long ride, pasok na pasok rin ang scooter na ito. Ang fuel capacity naman nito ay 13 liter at meron rin itong dual channel ABS. Loaded din ito ng advanced electronic system at may fuel injection at safety electronic system. Meron din itong digital colored panel, meron itong traction control, start and stop system, at may passing light at may control modes button. Fully packed nga talaga itong Bristol Maxxie 160. Kaya kayang-kaya na itong tumapat sa mga leading brand na scooters. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching and see you on the next vlog.